Okay, rolling. Rolling. Interviewee one, three, two, one, action.
Hello, my name is Gerard Galang and nakadorm ako ngayon sa Cameo Residence Hall.
Uh, nagdo-dorm ako kasi I come from a middle income family, so if I choose to dorm outside U P, it's gonna be too expensive. So
Nagdo-dorm ako because I'm from Davao City. So apparently, di ako pwedeng mag-uwian.
Ang closest relatives ko ay nasa Laguna. And that's at least two hours to three hours travel.
Ngayon sa Molave, meron akong higaan, study table, upuan, maliit na space sa kwarto.
Sa Acacia,
May microwave, may ref.
Wala kaming ref. So, nagme-make sense bakit ganun siya kamura.
Ang mahal ng Acacia, yun yung pinakamahal eh. Siguro ang problema, hindi talaga umaabot ang wifi, ang DILNET.
Lalo na sa part namin sa basement, na to the point na kailangan pa namin buksan yung pintuan para lang makapasok yung signal.
Kailangan kong magpa-load ng data every week.
Siguro masasabi ko na kung tulugan lang yung dorm, I think for me, it's enough na. Conducive learning space ba yung dorm namin? Hindi masyado.
Hindi talaga siya conducive, as in parang nakakasakal. Ang dami ko na ngang iniisip, namimiss ko pa yung nanay ko. Kailangan ko pang gumawa ng recs sa ganong environment na parang nakakulong ako.
Yung room sobrang liit, para siyang asylum. Literal na abot ko yung ceiling ng room ko. So medyo masikip siya.
Kulang din sa ventilation din.
Yung lighting, yung lighting din problema din eh.
Dumadaan din ng mga sasakyan din. Parang kapag nag-aaral ako, ang daming mga dumadaan ng mga jeep, minsan humaharurot na motor.
Centennial faces this issue kung saan there is a lack of space to accommodate students na gustong mag-aral in a space outside of their room.
Since Molave is one of the biggest dorm, minsan nagiging crowded na sa study area. So ayun, sa room lang ako always nag-aaral, nag-all-nighter.
Sa policy naman, medyo may mga questionable policies din for me.
Very limited lang yung kinds of items na pwede mong dalhin sa dorm.
Just this school year, pinagbawal na yung mga clip fans. Ako personally, hindi ko afford yung mga mamahaling fans.
Super daming proseso na kailangan gawin. Halimbawa, para sa isang bisita, para makapunta sila sa Molave, kailangan magsagot ng ganitong forms, kailangan pag mag-overnight ka, kailangan mo din magsagot ng another form pa. Sometimes it's understandable, pero minsan, I think it's just too much.
Management ng dorm namin, honestly, compared to my <laughs> experience, to my past dorm, it's so much uh, better.
Very anti-student for me. I remember there's this one dormer na napagalitan yung dorm manager namin. I mean, gets naman kung papagalitan, pero siguro naman, not in front of many people.
Hindi lang sa mga estudyante, pero maging sa mga gwardya. Hindi kasi siya sabi-sabi lang eh. Ako mismo nakita ko kung paano pinapahiya yung ibang guard. So, I feel like hindi tama yung pamamahiya sa mga tao.
Kung Papagsabihan mo, kung kayong dalawa na lang sana.
I would say na yes, I'm somehow uh, getting what I'm paying for. Pero the thing is, I feel like the bar is set so low. Kahit na sabihin natin na pa-provide yung needs, the situation could be better.
Nagsisimula talaga yan sa um, pagiging open and consultative ng mga taong namamahala sa
Maging transparent sila kasi napakahirap ng dorm application.
Unang-una pa lang, nasabihan kami na wala kaming option to choose kung anong dorm ang gusto namin.
Hinulog lang kami kung saan-saan. So nakakalungkot siya, especially sa mga tao na halimbawa, napadpad sa Acacia pero hindi nila afford kasi yun nga, mahal yung Acacia.
And meron din mga kaibigan na deserve naman nila makapasok sa dorm pero hindi sila nakakapasok at hindi nila alam kung bakit.
Parang pinapamukha pa nila sa mga estudyante na, uy, maging grateful ka kasi nabigyan ka ng slot.
Yung parang sistema ng student housing dito sa U P, it could be managed well. It could accommodate more students kung mayroong sapat na budget ang ating mga S U Cs.
The students deserve the best, especially na they're only studying in the best school.